Sama pa tayo dyan.
Tangay, ikot pa yan ng gahap. Ang taas mo.
Hindi! Papunta na yung simbahan.
Ayan, ayan, ninong mo, oh. Nonong. Ang liit ng dala ni Arcel. Hindi ka nagpaano, nag-pray kay Nanay Dina ng thank you, may honor ka. Thank you sa talino na binigay sa'yo.
Lola ni Nicoliana.
So, sumama. Ah, sumama sila.
Hindi, nandyan daw si Nicoliana. Dyan kila ni, kila Merlita.
Ah, wala na. Pa- Patapos na yan? Simbahan na yan? Halika, sama ka? Ha? Sasama daw to, Ella. Halika na.